Naisip mo na bang magpakasal muli pero nag-aalala kung tama ang desisyon mo? Ang pag-aasawa ulit pagtungtong mo ng 60 higit ay ibang-iba kumpara noong bata ka pa at may mga katotohanan na madalas nalilimutan hanggang sa huli na. Whether matagal ka ng single, bagong diborsyado, o nawalan ng asawa, ang muling pag-aasawa ay may mga unique na challenges na maaaring makaapekto sa pera mo, relasyon, at overall happiness mo sa paraang hindi mo inaasahan. Sa video na ito, ibubunyag namin ang limang mahahalagang katotohanan na dapat mong malaman bago magpakasal ulit pagkatapos ng 60. Baka magbago ang pananaw mo sa pag-ibig, commitment, at long-term security sa stage na ito ng buhay mo. Madalas, nagmamadali ang mga tao sa muling pag-aasawa nang hindi iniisip ang magiging epekto nito sa kanilang future. Tapos, bigla na lang silang nahaharap sa stress at komplikasyon. Pero kapag alam mo ang tamang impormasyon, mas makakapagdesisyon ka ng maayos para sa sarili mo. Isang desisyong magdudulot ng fulfillment, peace of mind, at stability. Manood hanggang dulo dahil ang pag-intindi sa limang katotohanang ito ay makakatulong para iwasan ang unnecessary heartache at masigurong ang bagong relasyon mo ay talagang tama para sa'yo. Whether nagpaplano ka ng magpakasal soon o nag-iisip pa lang, importante na marinig mo to. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Number 1. Mag-iiba ang financial realities pagkatapos ng 60. Isa sa pinakamalaking sorpresa sa muling pag-aasawa ay ang epekto nito sa finances mo. Marami ang akala na ang pag-aasawa ay tungkol lang sa love at companionship. Pero ang totoo, legal at financial commitment din ito. Kung hindi ka maingat, maaapektuhan ang retirement savings mo, social security benefits, pension, at pati na ang maiiwan mo sa mga anak o mahal mo sa buhay. Ayaw mong magpakasal nang akala mo magiging mas simple ang buhay, tapos biglang magiging komplikado pala ang financial future mo. Halimbawa, ang social security benefits. Kung nakadepende ang benefits mo sa former spouse mo, posibleng mabawasan o mawala ito kapag nagpakasal ka ulit. Nakakagulat, ito lalo na kung umaasa ka sa income na yon para sa lifestyle mo. Bukod pa diyan, ang mga pension at survivor benefits ay may mga restrictions na pwedeng mawala kapag ikinasal ka ulit. Kung may pension ka o ang partner mo, importanteng basahin ang terms bago magdesisyon. Tapos, may usapin pa ng retirement savings at estate planning.
Kapag ikinasal ka, hindi lang ikaw ang involved. Kasama na ang assets, utang, at spending habits ng partner mo. Kahit pa hiwalay ang bank accounts nyo, may state laws na pwedeng makaapekto sa division ng assets sa kaso ng divorce o pagpanaw. Kung may anak o apo ka, isipin din kung paano makakaapekto ang bagong kasal sa inheritance nila. Marami ang akala na madali lang na maiiwan ang assets sa mga anak, pero ang remarriage ay pwedeng magbago ng legal rights pagdating sa properties at wealth distribution. Halimbawa si Joey, 72 taong gulang, na nagpakasal ulit matapos mabalo. Akala niya automatic na mapupunta sa mga anak niya ang lahat ng assets niya, pero nalaman niya na ang bagong asawa niya ay may legal claims din. Dahil dito, nagkaroon ng mahihirap na usapan at legal adjustments para masigurong protektado ang lahat ng mahal niya sa buhay. Kung balak mong magpakasal ulit, magpakonsulta sa financial advisor o estate planner. Alamin kung paano ito makakaapekto sa pera mo, retirement, at mga assets na ipapamana mo. Hindi man romantic ang usapang ito, importante ito para sa future mo. Number 2, pwedeng magulo ang family dynamics. Kapag nagpakasal ka ulit sa edad 60, hindi lang dalawang buhay ang pinagsasama, kundi pati pamilya, history, at expectations. At habang ang pag-ibig ang nagdadala sa inyong dalawa, ang family relationships ay pwedeng magdala ng complications na hindi mo inaasahan. Unlike noong bata kayo na kayo lang ang priority, ngayon kasama na ang adult children, grandchildren, at decades ng family dynamics. Hindi laging smooth ang pag-blend ng mga ito. Isa sa pinakamalaking challenges ay ang reaction ng mga adult children mo. Kahit gusto nilang maging masaya ka, pwedeng may loyalty pa rin sila sa previous spouse mo or nag-aalala sila sa family traditions, finances, at inheritance. Pwedeng welcoming sila sa bagong partner mo or pwedeng may resentment, hinala, o concern para sa'yo. Normal lang to, pero kung hindi maayos na na-handle, pwedeng magdulot ng lasting tension sa pamilya. Bukod sa mga anak, pati relasyon mo sa mga apo ay pwedeng magbago. Kung ikaw lang ang lolo-lola na kilala nila, baka maging adjustment para sa kanila ang bagong asawa mo. Ganon din sa family ng partner mo, kung may sarili silang anak o apo, pwedeng magkaroon ng conflict sa traditions at expectations. Isa pang factor ay ang inheritance at financial matters. Normal lang na mag-alala ang mga anak na baka magbago ang will mo o ang financial plans dahil sa bagong asawa.
Hindi naman ito dahil sa greed, kundi dahil gusto nilang masiguro na ang legacy mo ay mapupunta sa tamang tao. Halimbawa si Susan, 63, na nagpakasal ulit matapos maging single ng mahigit 10 taon. Akala niya matutuwa ang mga anak niya, pero sa halip, nagkaroon sila ng mahihirap na usapan tungkol sa inheritance, holiday traditions, at kung saan siya titira. Kahit mahal siya ng mga anak niya, kailangan niyang pag-usapan ng maayos ang mga bagay-bagay para maiwasan ang gulo. Kung balak mong magpakasal ulit, kausapin mo ang pamilya mo. I-open up ang intentions mo, pakinggan ang concerns nila, at mag-set ng clear expectations. Maaring kailangan ng adjustment period, pero mas mabuting ma-address ang issues ng maaga para maiwasan ang misunderstandings. Ang key dito ay patience, honesty, at reassurance na ang desisyon mo ay para sa companionship, habang pinapahalagahan pa rin ang relasyon mo sa pamilya mo. Number 3. Ibang-iba na ang emotional expectations sa stage na to. Ang relationships pagtanda ay iba na. Noong bata ka, ang marriage ay tungkol sa pagbuo ng buhay, pagpapalaki ng anak, pagbili ng bahay, pagpapalago ng career. Pero pagkatapos ng 60, nag-iiba ang priorities. Hindi na ito tungkol sa pagsimula ulit, kundi companionship, emotional support, at pag-maintain ng independence habang may kasama sa buhay. Ito ang madalas hindi iniisip ng mga tao bago magpakasal ulit at pwedeng magdulot ng unexpected challenges. Isa sa pinakamalaking pagkakaiba ay ang level ng independence ng bawat isa. Sa edad mo ngayon, may sarili ka ng routine, habits, at lifestyle. Pwedeng may sarili kang bahay, hobbies, at daily rhythm na komportable ka na. Kapag nagpakasal ka, may idadagdag na panibagong habits, preferences, at expectations sa buhay mo at hindi madali ang adjustment. Akala ng iba na madali lang ang remarriage basta't may tamang partner, pero totoo, kailangan ng careful navigation ng boundaries, personal space, at individual identity. Unlike nung bata kayo na sabay kayong naghahabol ng financial security, ngayon, dalawang established individuals na kayo, stable na sa pera at emotionally independent. Ibig sabihin, iba na ang dahilan ng pag-aasawa. Love, companionship, at shared experiences ang mas importante kaysa sa external achievements. Pero ibig sabihin din, kailangan malinaw ang expectations, gaano karaming time ang gusto ninyong magkasama, paano kayo mag-aayos ng disagreements, at paano ninyo ima-maintain ang independence habang pinapalakas ang relasyon. Isa pang factor ay ang past emotional experiences. Kung nawalan ka ng asawa o dumaan sa hiwalayan, hindi basta-basta mawawala ang mga alaala at emotions na yon.
Parehong may history kayo, past relationships, family connections, at deeply ingrained perspectives sa pag-ibig at commitment. Hindi ito masama, pero ibig sabihin, kailangan ng emotional openness, patience, at understanding. Ang communication style, pagpapakita ng affection, or pag-handle ng disagreements ay pwedeng shaped ng past experiences at ang pag-navigate sa differences na ito ang susi sa successful na second marriage. Halimbawa si Harold, 73, na nagmahal ulit matapos mabalo ng ilang taon. Pero ang hindi niya inasahan ay kung gaano kaiba ang bagong relasyon niya kumpara sa first marriage niya. Ang late wife niya ay kasama niya ng dekada at deeply ingrained na sa kanya ang dynamics nila. Ang bagong asawa naman niya, matagal nang diborsyada at mas independent. Nag-take sila ng time para mag-adjust, hanapin ang balance ng closeness at personal space, mag-communicate ng hindi kinukumpara ang past, at i-embrace ang uniqueness ng relasyon nila. Kung nag-iisip kang magpakasal ulit, tanungin mo ang sarili mo. Ano ba talaga ang gusto mo sa relasyon na ito? Gusto mo ba ng companionship nang hindi masyadong nagbabago ang routine mo? Gusto mo bang magsama sa iisang bahay or mas gusto mong separate living spaces? Emotionally ready ka na ba sa realities ng pag-blend ng dalawang established na buhay? Ang sagot sa mga tanong na to ay makakatulong para masigurong ang next marriage mo ay nakabase sa mutual understanding, hindi sa unmet expectations. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng 0 para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Number 4. Mas malaki ang impact ng legal considerations kaysa sa iniisip mo. Ang marriage ay hindi lang emotional commitment, legal contract din ito. At kapag ikinasal ka ulit pagkatapos ng 60, mas komplikado ang legal aspects kaysa noong bata ka pa. Marami ang akala na ang pag-ibig lang ang sapat para mag-work ang marriage, pero kung hindi mo naiintindihan ang legal implications, baka mamroblema ka sa mga unexpected consequences. Mula sa prenuptial agreements hanggang sa medical decision-making rights, may mga critical na legal matters na dapat pag-usapan bago mag-I do. Una, isipin kung paano makakaapekto ang remarriage sa estate planning mo. Kapag ikinasal ka, automatic na may legal rights ang asawa mo sa assets mo, kahit na intended mo ito para sa mga anak o apo mo.
Kung walang malinaw na plano, pwedeng ma-divide ang estate mo sa paraang hindi mo gusto. Kaya marami ang nag-u-update ng will or nag establish ng trusts bago magpakasal ulit para masigurong mapupunta ang assets sa tamang tao. Pangalawa, ang medical decision making. Kung magkasakit ka o hindi mo na kayang magdesisyon, sino ang may karapatang mag-decide para sa'yo? Madalas, ang asawa ang automatic na priority, kahit na ang mga anak mo ang mas nakakaalam ng gusto mo. Pwedeng magdulot ito ng tension, lalo na kung magkaiba ang opinyon ng asawa mo at mga anak mo. Pwede kang gumawa ng advance directives or medical power of attorney para malinaw ang wishes mo at maiwasan ang conflict. Prenuptial agreements ay isa pang paraan para magkaroon ng clarity at protection ang both partners. Kahit na may stigma ito para sa iba, ang totoo, nakakatulong ito para maiwasan ang misunderstandings at magkaroon ng clear expectations bago magpakasal. Ang prenup ay pwedeng mag-outline kung paano hahatiin ang assets, utang at financial responsibilities para iwas disputes sa future. Halimbawa si Hannah, 64, na nagmahal ulit at excited na magpakasal. Pero may significant assets siya na gustong ipamana sa mga anak niya. Nag-usap sila ng fiancé niya at nag-draft ng prenup para klaro ang financial boundaries. Hindi lang ito nagbigay ng peace of mind kay Eleanor, kundi napareassure din ang mga anak niya na secure ang inheritance nila. Hindi madalas komportable ang usapang legal, pero necessary talaga ito. Kung balak mong magpakasal ulit, makipag-usap sa attorney na expert sa estate planning at family law. Ang pag-address sa mga ito ng maaga ay makakatulong para iwas sa stress at confusion, para mas focus ka sa pagbuo ng healthy at secure na relasyon. Kung napanood mo pa rin ang video na ito at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number 4 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga videos. Ang suporta mo ang tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming content na makakatulong at magbibigay inspirasyon sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo sa susunod na topic. Number 5, nag-iiba ang definition ng happiness pagtanda. Habang tumatanda tayo, nag-iiba ang konsepto natin ng happiness. Noong bata pa tayo, ang marriage ay simbolo ng pagbuo ng future, pagpapamilya, pag-secure ng finances, at pag-share ng buhay. Pero pagkatapos ng 60, ang happiness ay hindi na tungkol sa pagbuo, kundi sa pag-enjoy at pag-maintain ng buhay na meron ka na. Ibig sabihin, bago ka magpakasal ulit, tanungin mo ang sarili mo. Align ba ang relasyon na to sa happiness na gusto mo sa stage na to ng buhay mo?
Marami ang akala na automatic na magdudulot ng joy ang muling pag-aasawa, pero ang totoo, iba na ang source ng happiness pagtanda. Para sa iba, ito ay companionship at pag-share ng araw-araw. Para sa iba, ito ay independence pero may kasama sa special moments. At para sa iba, ito ay pag-preserve ng lifestyle nang hindi kailangang mag-compromise sa mga nakagawian na. Ang key ay ang pag-intindi kung ano ang happiness para sa iyo ngayon, hindi kung ano ang ibig sabihin nito 30 o 40 taon na ang nakalipas. Isa sa pinakamalaking mistakes ng mga nagpapakasal ulit after 60 ay ang akala na ang love lang ang solusyon sa loneliness. Maganda ang companionship, pero importante ring maintindihan na ang personal fulfillment ay nagsisimula sa sarili. Kung hindi ka masaya mag-isa, hindi garantisadong magiging masaya ka sa marriage. Sa katunayan, kung ang expectation mo ay kukumpleto ka ng kasal, baka madisappoint ka kapag naramdaman mong restrictive pala ang pag-share ng buhay sa iba. Isa pa, isipin ang lifestyle compatibility. Sa edad mo ngayon, may sarili ka ng routine. Kung paano mo ginugugol ang umaga mo, kung paano ka nagta-travel, or kung gaano ka ka-sociable. Kung magkaiba kayo ng lifestyle ng partner mo, pwedeng magdulot ito ng friction imbes na happiness. May mga taong spontaneous, may mga taong structured, may mga taong homebody, may mga taong social butterfly. Kung magkaiba kayo, isipin mo kung gaano mo kaya i-adjust or kung worth it ba ang adjustments na yon para sa long-term happiness mo. Halimbawa si Frank, 72, na nagpakasal ulit ng mabilis dahil akala niya mapupuno ang void ng previous marriage niya. Pero habang tumatagal, napansin niyang ibang-iba ang expectations ng bagong asawa niya. Gusto nito mag-travel ng madalas, habang si Frank ay mas gusto sa bahay lang. Sociable ang asawa niya, habang siya ay mas prefer ang quiet time. Kahit mahal nila ang isa't isa, nahirapan silang mag-meet halfway. At madalas naramdaman ni Frank na nawawala ang freedom at comfort na meron siya noong single pa siya. Bago ka magpakasal ulit, mag-reflect muna. Gusto mo ba ng traditional marriage na shared ang lahat? O mas gusto mo ang companionship pero may personal space? Mas masaya ka ba kung separate ang tirahan pero committed pa rin ang relasyon? Walang right o wrong answer. Ang importante ay kung ano ang tama para sa'yo. Ang goal ay siguraduhin na ang desisyon mo ay para sa long-term happiness mo. Hindi para sirain ang peace at fulfillment na meron ka na sa buhay mo. Bago matapos ang video na ito, isipin muna natin ang lahat ng napag-usapan. Ang muling pag-aasawa pagkatapos ng 60 taon ay pwedeng magdulot ng fulfillment. Pero may mga importanteng realities na dapat mong isipin bago mag-commit.
Mula sa financial considerations, family dynamics, emotional expectations, legal implications, hanggang sa personal definition mo ng happiness, lahat to ay dapat pag-isipang mabuti. Ang totoo, ang marriage sa stage na to ng buhay ay hindi tungkol sa pag-follow sa tradisyon, kundi sa paggawa ng desisyong talagang makakabuti sa'yo. May mga taong masaya sa remarriage, may mga taong mas prefer ang independence o alternative forms ng companionship. Ang pinakaimportante ay ang piliin mo ang path na aligned sa values mo, lifestyle mo, at long-term well-being mo. Kung may nakuha kang insight sa video na ito, take your time bago magdesisyon. Kausapin ang mga mahal mo sa buhay, humingi ng financial at legal advice, at higit sa lahat, pakinggan ang sarili mo. Walang rush, ang stage na to ng buhay ay tungkol sa pagpili ng tunay na magpapasaya sa'yo, hindi kung ano ang expected ng iba o ng society. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag magatubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.